Brother, Sister Liza.
No. Godhead about kay Brother Francis. Sabi niya doon, ay yung kay Brother Francis, sabi niya doon na
About kay Bible. Godhead.
Godhead,
Yan lang.
yung booklet na ginawa, i-describe, di ba?
Nagagalit ako ng
Sa Colossians 3:10, sabi niya doon na, ano, yung lumalang sa kanya is yung Ama, di ba? Si Kristo, nilalang siya. Si Kristo, siya yung, ano, siya yung ano, yung pangalawang Adan. Yung gumawa yung Diyos ng pangalawang Adan kasi hindi naganap yung, ano yung plano niya. Kaya si Kristo yung ano, second Adam. Nakalagay din sa Colossians 1:15, di ba si Kristo yung panganay ng lahat ng nilalang? Ba sabi niya doon, who is the image of invisible God, the firstborn of every creature. Sabi niya doon, kung panganay daw siya doon sa lahat ng nilalang, kabilang din siya doon sa lahat, sa nilalang, di ba? Tapos sa verse 6:18 naman, yung ano din siya, panganay rin siya doon sa mga patay. Kabilang din siya sa mga patay, di ba? Sabi niya doon, nilalang si Kristo is, ano, made siya, di ba? Yung nakalagay sa John 1:3, na si Kristo made siya. Yung ibig sabihin ng made is genomai. Yung genomai, Greek yan, no? Yung Greek ng made yan, di ba? Ito yung salitang creature, ito yung salitang made. Na ngayon yung made, ano, yun yung genomai na ginagamit sa talata. Na nilalang si Kristo doon sa John 1:3. At sabi niya pa, nakalagay dito na made, yung patunay na made si Kristo is, nakalagay dito yun sa ano, sa John 1:14. Di ba, sabi doon, the Word was made flesh. Yun, nakalagay din, di ba, made flesh. So, sabi niya pa, sa Hebrews 2:9, di ba, nakalagay doon, being much lower, being much better. So, sabi niya pa, sa Acts 2:36, di ba yung paniniwala ng mga Trinitarian Oneness, yung pagka-Diyos ni Kristo, kung siya daw yung pagka-Diyos ni Kristo, kapantay na siya doon ng Diyos. Parang yung paliwanag nila doon is, si Kristo, siya na rin yung Diyos doon. So sabi na pa, yung before Christ was foreknowledge of Christ, of God. So sabi niya sa John 17:5, na si Kristo nandun siya sa pasimula. Nasa Logos mind pa lang siya ng Diyos, pero hindi pa siya nililikha. Tapos sabi niya, yung Yung ano, yung luwalin, sabi, di ba sabi ni Kristo, luwalhatiin mo ako. Luwalhatiin tinamo ko sa iyo bago pa itatag ang sanlibutan. Nasabi niya, yung, yun, di ba yung lampshade from the foundation of the world, yung ano, korderong pinaslang bago pa tinatag yung sanlibutan. Tapos, di ba, may tanong doon, pinaslang ba daw si Kristo noon? Di ba hindi pa? Gani, ano yung sabi niya, yung sa mata daw ng Diyos, pinaslang na siya, pero sa kaganapan hindi pa. Kasi hindi pa siya nilalalang noon, kasi hindi pa nalalang yung mundo noon. Na wala pa noon si Adan. Tapos sabi niya, nung si Kristo, yung tinamo niya sa kanya, pinakita daw yun ng kaluwalhatian na tinamo niya noon. Nakalagay din sa 1 Peter 1:11 na may narating daw na kaluwalhatian yun. Yung pagkabuhay na hindi, at hindi yun magaganap kung hindi pa daw siya, kung hindi siya mamamatay.
Tumingin ka naman dito. Tumingin ka dito.
Sabi niya doon na the glory that shall follow, yun ba yung ano, hinihingi niya yung kaluwalhatian. Yung luwalhatiin mo, di ba sabi ni Kristo, luwalhatiin mo ako. Kasi yung luwalhati, yung pagkabuhay na, higit pa daw yun sa ano, higit pa yun sa luwalhati yung tinanggap niya. Yung luwalhati na pagkabuhay na ano, yung sabi niya yung luwalhati na yun, yung pananagumpay o overcomer. Di ba na, yung na-overcome yun, ng, yung meron daw ibang temptation doon, di ba, na yung buhay daw niya, di ba si Kristo binigay niya yung buhay niya para sa atin? Ang sabi niya doon sa 1 Corinthians 10:4, di ba yung ano, yung bato na yun, ipot larawan yun kay Kristo. Na ano, di ba si Kristo, inako niya yung lahat ng kasalanan natin. Na yung ano, yung sa time ni Moises sa Ehipto, nagdusa rin siya. Ganon din, ano, yung kadusaan ni Kristo, naganap din yun sa panahon ni Moises. Yun lang.
Yun, yung share ko po yung is yung mahal ko ba ang Diyos. Yung simula hanggang dulo na to. Yung sabi niya dito, yung ano ba yung ibig sabihin ng vanity is vanity is walang kahulugan. O walang kabuluhan. Sabi niya dito, meron tayo, yung una, meron tayong utang sa Diyos. Yung utang natin sa Diyos is yung buhay natin. Di ba nanggaling sa Kanya yung buhay natin? So sabi niya pa dito, yung kaloob, ano, yung lahat ng nangyayari sa atin ngayon, mabuti man o masama is kalooban yun ng Diyos. Sabi niya dito, ano, di ba mahal mo ba ang Diyos? Sabi niya, paano natin mapapakita na mahal natin yung Diyos? Siyempre yung ginagawa natin yung mga bagay na gusto niya. Yung So sabi niya dito, meron nga daw na mga tao na kailangan pa silang gisingin, kailangan ng palo, disgrasya, sakit, iba pa. So yun, doon lang nila naaalala yung Diyos kapag nagkakaroon sila ng sakit. Nagkakaroon sila ng disgrasya at iba pang sakuna. So yun ba daw dapat yun ba yung tunay na pagmamahal natin sa Diyos na naaalala lang natin siya kapag may nangyayari sa atin gano'n. Siyempre hindi, di ba? So yun yung nangyayari sa atin sa panahon natin ngayon na nagigising na tayo, naaalala lang natin sa pag may nangyayari na sa ating masama. Sabi niya dito na yun, kapag nagkakaroon tayo ng blessing, binigyan tayo ng Diyos ng blessing. So, hindi natin naaalala na siya yung nagbigay sa atin nun. Nakakalimutan natin uli siya. So, yung ginagawa ng Diyos, binibigyan niya uli tayo ng palo, yun nga, yung sakuna, yung sakit. So, yun yung mga binigay sa atin ng Diyos para maalala natin siya na siya yung nagbigay sa atin nun, siya yung nagbigay ng blessing sa atin. Sabi niya pa dito na, yun, ang Diyos, masakit sa puso niya na yung mga anak niya is binibigyan niya ng blessing pero hindi siya pinapasalamatan. Tapos sabi niya pa dito na, yun, si Solomon, di ba nung hari siya, nanghingi siya sa Diyos ng karunungan. So yung mga bagay na mga material, binigay sa kanya ng Diyos kasi yung unang hiniling niya is yung karunungan, di ba? So dagdag na lang sa kanya ng Diyos yung mga jewelry, iba pa. So, pero bandang huli, di ba, si Solomon is, sumamba na rin siya sa Diyos Diyosan. So, sabi niya dito, sino ba daw yung gusto sa atin na makapag-tour around the world? So, lahat tayo syempre gusto natin yan. Pero sabi doon, mas maganda na mag-tour tayo around the world, nakasama natin si Kristo. Nakasama natin sa buhay natin si Kristo na. Sabi niya, mas, ano yun, yung buhay natin is, ano yun, kapag na, yun. Pag namatay tayo para kay Kristo, yung spirit natin mapupunta siyempre doon sa langit. Yung adventure yung buhay natin para kay Kristo na kahit naghihirap tayo dito sa lupa na para kay Kristo, may reward tayo dun sa 1 Peter 4. Yun. Na sabi niya dito, kahit nagkakaroon tayo ng kasalanan, nanghihingi tayo ng tawad sa Diyos o ng second chance. So sabi niya pa dito na dapat yung kaibigan natin is si Kristo, na huwag natin, kasi di ba sa panahon natin is mga sanlibutan na lahat. So, dapat yung priority natin is si Kristo. Yun yung nasa buhay natin. Tapos sabi niya pa dito, yung, yun, about dun sa ano, sa saway, yung sa assert. Yung saway, ito yung assert. Assert authority, ito yung utos. Sabi niya dito, yung aral, ito yung admonish na, yung nanghihingi ka, o humihimok ka, o nakikiusap ka. Sabi niya dito, pag nag-uutos ka dun sa bata, huwag mo sasamahan ng himok o pakikiusap. Kasi nga, nag-utos ka sa kanya, tapos makikiusap ka, parang wala lang sa kanya yun kasi nag-utos ka, tapos hindi ka niya susunod. Tapos parang makikiusap ka niya sa kanya na gagawin niya ito. So, parang wala sa kanya, walang assert authority doon, na hindi siya makikinig sa'yo.
Niya. Nanghihingi ka pa ng, ano, nakikiusap ka pa para sundin ka niya. So, ayun lang.
Smile for
Yun yung mic ko. Ano yung sa mic? Kasi yung madera do.
All about Madera no.
Bagong record at pakinggan.